Hi guys, magandang araw sa atin lahat, mga kabalde. Say hi.
Say hi.
Hi, sige hi.
Hi po.
Kami po ang vlogger ng Pandi Bulacan. <laughs> Barangay Masuso, Pandi Bulacan. Kami po ang Balde, Roselyn Balde Vlogs. Ngayon po guys, ano po, huwag niyong kalimutan ang aming video, aming vlog. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe and share, like.
Share, like, and huwag niyo kalimutan ang bell.
Oh, ang bell daw kasi kailangan daw kasi lagi ang bell ay ang laging naka-pindot para updated kayo sa aming mga vlog. So ngayon guys, dati nasa ano kami, nasa Old Balara, Laura Street, Old Balara, Quezon City. Kami pa rin to guys, hindi pa rin nagbabago, kami pa rin to. Nandito lang kami ngayon kasi ito talaga yung bahay ko. Wala kasi akong hanap buhay dito guys, kaya nga nandito ako. So, ngayon, bakasyon na kasi guys, kaya nga nandito sila. Dito kasi sila, doon kasi sila sa Old Balara nag-aral. Pasensya na guys ha, kasi <laughs> mahirap magsalita. Nasa Old Balara kasi sila nag-aaral. Kaya yun, ngayon, wala na ang ano, hanggang January na yung module na nakuha nila. So, ngayon, nandito kami ngayon guys. So, ito yung anong ano namin sa araw na to. Panoorin nyo yung aming ano namin guys, ang aming mga vlog ngayong araw na to. Mayroon kaming papakita sa inyo ng mga kapitbahay namin na lagi naming pinupuntahan at lagi kong tinutulungan noong nagtitinda pa lang ako ng saging guys. Pag kumita ako noon, pag December talaga, mga 10 silang pamilya guys na binibigyan ko talaga ng kape, gatas, kasi may mga bata naman eh. Tapos ano guys, basta yung kailangan para sa kusina guys, kasi dito sa Bulacan guys, kung hirap ako doon sa Quezon City, may mas mahirap pa pala sa akin dito. May mga tao pa palang hirap pala, kahit kainin nila, wala na. So sa akin sila nagpupunta guys, yung mga yun, pumupunta sa akin. Kaya nga, nung first time kong nagpunta dito guys, pero hindi dito sa hilera namin ano guys, isa lang ang nandito guys. Abangan pala ninyo ang istorya ng buhay ni Rose. Yan, i-ano ko yan, istorya ng buhay ni Rose. I-ano ko yan. Iba-vlog ko yan. Abangan nyo yan guys. Solo parent siya guys within 5 years. Iniwanan siya ng asawa niya. Yung asawa niya, papalit-palit na lang ng asawa din. Anak ng anak, kahit sino-sino na lang babae na pinag-anakan niya. So, sila, iniwanan ng kanyang asawa. Maganda ang trabaho ng kanyang asawa kasi sa Medical City nagtrabaho guys eh.
Nakapunta ako sa Medical City at nakita ko siya doon. Ang ganda ng trabaho niya doon guys. Posturado, gwapong-gwapo. Kaso lang, yung mga anak niya dito, makita niyo yan guys. Yan ang gusto kong tulungan guys. Kasi kawawa kasi siya. Kasi yung babaeng yan, hindi talaga siya, ano, hindi talaga siya maka, ano, tayo kasi maliliit pa kasi yung dalawa niya anak na babae at saka lalaki. So walang maiwanan kasi yung mga anak din niya panganay, hindi mag, ano, hindi pa marunong kahit may edad na 18 at saka 19 na yata yun guys. Kaso lang, hindi mo mapagkatiwalaan kasi puro lalaki, kaya hindi din ano sa ano ng kapatid niya. So guys, yun, abangan ninyo yan guys. Siguro next week or ano, basta Balde Family, Roselyn Balde Vlog. Abangan ninyo ang istorya ni Rose, ano ba?
Roselyn Balde.
Hindi, si Rose, anong apelyido ni Rose? Nakalimutan kung anong apelyido. Basta Roslyn. Ako naman, Roslyn. Roslyn ang pangalan ko. So, abangan niyo ang buhay ni Rose. Hindi akong Rose yun, ha. Ibang Rose yun. Rose na, ano yun. Nakalimutan ko apelyido nito. Balili. <laughs> Balili pala yun. Rose Balili. Yun. Rosemary Balili. Yan. Abangan niyo ang buhay ni Rosemary Balili. Yan, guys. Ngayon, papunta kami ngayon doon, guys. Itong vlog na to, papunta kami, dadalawin ko siya. Sige guys, sundan nyo kami sa araw na to. Nanay ngayon. Yan guys. Wala yata daanan dyan, nak. Dito na tayo. <laughs> Wala nang daanan dyan. Papunta doon kila nanay. Halika na, dito wala nang daanan dyan.
Uy!
Meron? Bukas?
Bukas. Uy, aso!
May aso.
Huwag kang ano.
Kuya, bukas ba dyan? Ha? May?
Sarado.
Ah, sarado. Doon na lang nga tayo sa kabila kasi sarado. Kabila tayo.
Okay.
Punta kila Nanay Carmen.
Nanay.
Punta kami kay Nanay Carmen. Kuya, mayos ka nga.
Kuya, ho, dito ka lang.
Dito, dito, kuya. Uy.
Parang binaril yung ano mo ah. Damit mo, kuya.
Bakit?
May butas.
<laughs> Anuhan pa. Ayos nga kayo. Ayos. Bakit? Oh, aso. Dito. La, sige, sige, sige. <laughs> Aso, halika.
Hindi.
Aso. Patay ka dyan. Hawak lang, hawak lang. Hawak lang. May mga aso. Ay, nako. Hope. <laughs> Tatakot na. <laughs> Wala pala.
Wala aso!
Ay! Ay. <laughs> Nakakatakot.
Bye!
Ay, nako. <laughs> Kakagatin ako dyan. <laughs> Ah.
Tatakbo, tatakbo ko
Napasigaw ako guys. <laughs> Hinabol ng aso yung aking anak. Talaga.
Uy, may aso ulit!
Halika dito.
Takbo.
May mga aso ba? May mga aso. Huwag kang takbo ng takbo.
Yan na naman, ang daming aso pala dito. Pagala-gala.
Sabi mo, huwag kang takbo ng takbo ka ng mga aso. Kulit eh.
Hindi dyan, doon pa.
Huwag kang ano, bitawan para na ano ah. Napasigaw ako sa'yo eh. Hawak. Opo! Takbo ng aso. Sabi ko huwag kang takbo ng takbo ka ng mga aso. Hawak. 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 Ang mga baboy dyan. Parang ano lang ba yun? Dilysis. Hawak kayo, hawak. May mga aso si nanay dito.
Hawak kayo mga aso. Nandiyan si Nanay Carmen? May kailangan kami. Dadalawin ko siya. <laughs> Ay, Nanay Carmen! <laughs> Kumusta na po kayo dito?
Ba't akala mo umuwi? Umuwi ka lang
Ano na ngayon pa, ano na, wala kasing ano, hindi pwede makauwi eh. Kasi iba nag-lockdown.
Ganda mo naman.
<laughs> Salamat! Oh, Nay, oh, may pasalubong ako sa'yo.
Ay, naku, salamat.
Ito pala si Nanay Carmen, guys. <laughs>
Oo. Merry Christmas.
Oo nga eh.
Naku, akala ko.
Mga anak ko to, no, di ba?
Oo, yung nanay ko.
Nag-vlog kasi ako. <laughs> Ano?
Nung ano, umikot ako doon sa'yo, tinanong ko doon sa may tindahan kila, ano, ano nga gano'n may tindahan doon?
Yung Cesar, wala Cesar.
Oo, kay Cesar.
Hayaan mo lang. Kung saan kami pwedeng umupo, upo na. <laughs> Hindi, patuloy lang ninyo yan. Hindi, dinalaw lang namin si nanay. <laughs> Ayaw ko po.
Ano, sabi ko, hindi ba umuwi dito? Yung kapitbahay mo?
Oh.
Muro ko na daw.
Oh.
Sabi niya, ay, hindi.
Mahirap kasi magbiyahe. Ngayon, tataksi na kami.
Hindi umuwi.
<laughs> Yaman. <laughs> Hindi kasi, <laughs> mayaman.
Mayaman ka na nga talaga. Nakakita naman.
Hindi.
Mayaman, maartista na.
Payaman. <laughs> Mayaman, hindi natin nasakyan yung yaman.
Oo.
<laughs>
Opo.
Hindi. Okay lang, okay lang. Ano ako din eh, nagbe-video ako sa vlog.
Nasaan si ano?
Oo, yung vlog ba? Sa vlog. <laughs> Nagba-vlog kasi na ako. Ikaw, huwag ka mag-ano diyan, may aso.
Oo,
Ala, ano pa lang. <laughs>
Vlog mo rin sa TV, napapanood ko.
Mm, mm,
Nagsisimula yan eh, pinakamalaki mga 100,000 na o half million ano.
mm, mm.
Sino nagbablog ikaw?
Ako po, nag-start na ako. Marami na akong ano, marami na akong subscriber. Pag na-subscribe, ang ano ko, yung mga nag-review sa akin, marami na rin. 1,000 na din. Kung kulang-kulang na maging ano, 3,000.
Pero magkano na kita mo?
Wala pa po. Pero may nagpapadala na rin sa amin ng mga <laughs> pamasko. <laughs>
Ano naman, nakakatuwa din yun, ano?
Ito po, itong ginamit kong pang-vlog, bigay ko. <laughs> Dalawang ano.
Eh, kamusta buhay?
Ayan, ganun pa rin. Kaso lang, nagtatrabaho naman ako, kahit pa paano,
Ikaw yung tatay ni nanay mo.
wala pa rin po. <laughs> Ayaw ko doon.
Kaya napanood ko sa yung magpakailanman, yung
Oh, yun, oh.
Oo, silang magkuya.
Mm-mm.
Ano,
<laughs> Oo, kasi malaki na rin kinikita nun eh, milyon na rin eh.
Yung una, hindi na yung anak niya na yun.
Kaya yung,
Yung maganda.
ano yun, yung sa ano yun,
Oh, yung namatay pa, paano yung mga, ano niya, yung mga,
may nanay naman siya at mga kapatid.
oo, eh, bawa tayo yung mga
Oo, nabili na po niya yun, kikita. Kanino po ito pala, bahay?
Ay, sa anak ko.
Yan lang po dito kayo sa vlogger.
Sa apo ko. Sa apo ko.
Sa vlogger dito eh, baka kayo,
<laughs> Yan pa lang.
Salamat dito ha.
Opo, sige po, opo. Kasi, alam mo naman, lagi namang ano, lagi namang tayo nagdadala kahit wala pa si Pato.
marunong vlogger.
<laughs> Hindi naman, eh, every year naman yun eh.
Kahit ano pa.
Oo. Nagdadala naman ako kahit, ha?
Upo ka.
Opo.
Upo ka muna.
Hindi, okay lang po. Gusto kong tumayo. <laughs> Nakaupo lang, nakahiga lang ako maghapon ngayon.
Gusto mo kape?
Hindi na po. Okay na. Naku, kakainom lang din po namin. Hayaan mo lang. Pumunta lang ako dito <laughs> kasi namimiss ko kayo.
Oo nga, para makita kita.
Noong pag-uwi ko nung nakaraan, pagod na pagod kasi ako, naglalaba ako.
Nasaan ang
Ako, sila nandyan lang.
Saan ka?
Wala namang sundo. Wala nang sundo. Pasunod-sunod siguro pag sa ano, at bawal pa kasi. Pinagbabawal pa kasi. Kaya, kahit naman kahit sa amin, kahit sa Katoliko nga, wala na. Siguro sa ano lang, parang nakakalungkot, no?
Social distancing.
Imbis na ayun, ang ito ta dapat ang ano natin, yan dapat ang ating ipag, <laughs> ano, no?
Oo, oo.
Doon tayo magtipon-tipon. <laughs>
Pero sa El Shaddai hindi. Kasi sila tuloy-tuloy pa rin ang ano nila.
Ah, ilang yun.
Eh,
Kay Brother Mike,
Ilang ano lang yun.
mahirap kasi.
tuloy-tuloy.
Hindi, ano yun, hindi live yun. Ano lang din yun.
Live lang yun, hindi, ano yun,
Ah, ano yun, hindi talaga gaya nung, ano ba tawag doon?
yung gaya dati.
Oo, na
Maganda rin nga yun
Nandoon sila.
tipon-tipon yun.
eh.
Hindi ano yun.
<laughs>
Kasi nga bawal eh, lalo na si...
Nanay, ano bang gusto mo sa pamasko mo?
Ay, wala.
Maghiling ka, Nay.
Magkita-kita lang tayo. Okay na.
Naka-vlog lang yan, naka-camera yan.
<laughs> Hiling ka, Nay.
Eh,
Magsabi kayo ng kahit anong gusto mo kasi may camera yan, sasabihin na sa vlogger yan.
gano'n.
Hiling ka, Nay.
Oo.
<laughs> Ano bang gusto mo sa Pasko?
Ako, ang simple lang ang gusto ko, yung huwag tayong magkasakit kasi.
Ah. <laughs> Yun. <laughs> Yun ang pandemic.
Oo.
Yun nga, yung mga anak ko, hiling din nila. Pandemic day mawala na.
Mm.
Wala na yung ano namin dati, yung mga event-event ng mga PWD. Wala na. Namimiss nila yun.
Bakit sino ang PWD?
Yan dalawa po.
Yung anak niya, ito oh, ito oh,
Dalawa po. Yan dalawa po. Ito, mas ano to.
Ano to?
may sustento yan 'to.
Deaf yan. Yun din isa.
Hindi, paano PWD yan?
Ah, yung sobrang, ito, normal ang
Eh, normal naman, di ba?
Ay, yung isa disable yun eh.
mukha. Pero yung,
Paano disable yan? Tingnan mo ano.
Hindi, ano siya, may diferensya.
ano, ito din, na ano na rin yan, nung October, November 2019, na ano din yan sa PCMC, napa-check up.
Ano cellphone niya? Ano niya? Ano ang, ano?
ADHD. Yung sobrang likot, mainitin ang ulo, gano'n.
Masyado, ano,
Oo.
Mm.
Ang kapansanan kasi ay hindi naman makikita sa physical.
Uy, maupo ka, ha?
Sige.
Upo ka.
<laughs> O sige na nga, upuan ko na nga.
Hindi, pa, di sustentado nga yan. Kasi na, ano mo.
Sa ano, mayroon si ito, yung panganay, mayroon na siyang school assistant.
Oo, una, yun, oo, sa PWD.
Tapos, sa mga ano din, may mga nakukuha din sila kapag mga Christmas, yung mga ganyan, may mga package din sila nakukuha para sa ano.
Hindi ka maagaw, meme.
Ito ang marami nakukuha
Oo, yan.
Di ba totoo nga yan?
to eh.
Ba't ayaw mo?
Pero sa ngayon, ni isa wala pa kami nakuha.
Pwede ba yung braso?
Ngayon.
Oo.
PWD ba? Oo, yung braso kasi sa
Ito pati bigas eh, no?
Oo, bigas.
PWD.
'Di ba dati, pag
Oo, nagpapamigay ka.
Ayoko na tuloy.
maghahakot kami ng mga ano,
Para yung
Bigas.
mga bigas na binibigay sa amin,
mga may braso sustento.
Oo nga.
hakot ko rin, bigay ko rin sa inyo.
Oo nga.
Ayaw niya
Dati ito, oh.
<laughs> Oo.
kasi una yan eh.
Mm.
Lalo yung bigayan ng sapinan. Pag kami PWD ka, inuuna yan.
Wala nga akong natanggap ngayon eh.
Eh pero
Pangalawa na nga eh.
meron kang PWD. Dapat, hindi ba mas priority yon?
O, hindi kami nakatanggap kasi nasa Valenzuela ako nung nagtrabaho. Nagke-caregiver kasi ako.
Ay, malaki naman pala.
Mm.
Oo.
Hindi, 6,000 lang buwan ko, caregiver.
Eh, kung dalawang beses ka na naman pumapasok eh.
Hindi, doon nga ako stay in.
Eh, kasi nga pandemic.
Mm.
Hindi, talagang stay in talaga ako. Ngayon nga, bukas uwi, dapat ngayon uwi ako. Bukas na lang kasi sabi ko, para man makatabi, makasama ko pa naman yung mga anak ko.
Mm.
Eh, hindi naman kasi na ano.
Ah, di parang nag-day off ka lang, gano'n?
Uy, uy, uy!
Oh, di off ng 2 araw.
Ang kulit!
Oo.
No, kuya, no! No!
Anak.
Uy!
No! Ay, nako. No, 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 kuya, no. No. Oo, sobra pareho sila. Oh. Alis, Joy, alis, Joy.
Hindi na kumakain ng mga...
Oh, bawal. Bawal. Makakakain sila ng sweets kung yung mga ano, mga coconut sugar, mga ganon. Guys, ngayon tapusin na namin ang aming vlog sa araw na to. Magbabay kayo.
Bye-bye po.
Salamat sa inyong pagpanood sa aming vlog, Roselyn Balde. Huwag nang kalimutan nyo, Roselyn Balde. Lagi niyong pindutin ang ano, yung mga hindi pa nakasubscribe, ha, subscribe na. And then yung mga hindi pa, yung nag-like, share. Like, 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 share lang. Solo Parents Balde, Roselyn Balde. Okay, ito yung mga anak kong maliliit pa lang. Apat yan sila actually po, all boys. So, say bye-bye.
Bye-bye.
I love you. <laughs> Bye guys. Okay.
Bye-bye.